Assalamualaikum. Uh, update naman tayo sa ating uh, manok, ating manukan. Uh, kanina pagpasok ko, mayroon pong uh, meron namang dalawang mortality. Uh, siguro, ito yan yung isa oh. Buti na lang inabot ko ito, inapakan ng yung itim na manok, yung inahin na itim. Sana yun, hanapin natin ha. Ah, sana yun. So, buti na lang nakita ko, talagang lupay-pay na kasi apakan pa uli. No, kawawa naman yung mga ano, ang daming ano. Nung isang araw, meron ding mortality. Ngayon, dalawa na naman. So, siguro, baka dalawa, tatlo na magsusurvive yan sa walo, kaya dun sa lima. So, ito po yung ating uh, ating mga manok, no. Andiyan po sila, nilinis ko lang itong uh, bakuran para kasi yung rice hull na ano po ng tubig nitong ilang araw, so medyo iba na po yung amoy. So hinukay natin para po, ayan po yung dalawa, para po matuyo at tamaan ng araw at mawala po yung amoy. So malinis na ng bahagya yung ating kumpa, ah, ating bakod dito ng manukan. So yan po sila, oh. Uh, dahil gumawa pa ako ng raker. Ayan ang aking ginawang raker yan, oh. Pinaghila ko yung mga ano ng saging. Uh, yan, oh. Yan na yung ating manukan. Manok for today. Ayun, yun yung itim. Yun yung sinasabi ko, oh. Yung ano na yun, nananadya siyang apakan yung kanyang mga anak. Yan, oh. Kung nakikita niyo yun, yun siya, yan yung naglalakad. So, yan po yung uh, laging umaapak ng kanya. Tatatlo na natira. Dati walo yan. Yan. Yan sila. Yan. Yan po ang ating manok. Today, marami na sila. Uh, hindi po, hindi po ang dahilan ng pagdami nila ay sa pangingitlog at kay pamimisa nila. Meron pong dinadala sa bahay ng mga manok na inahin, atin pong binibili. Uh, doon po tayo priority sa mga inahin. Meron ding lalaki doon na manok yan, no? Pero bata pa lang siya. Meron itong isa, yan siya. Pero meron yung dating pula dito. Napaka-cute na manok. Pero ang ginagawa naman niya, nanunuka ng kanyang sinisipa yung mga lahat ng mga uh, kasama niya rito. Pati pabo, kay gansa, sinisipa niya.
So dyan po guys, dyan po tayo magtatapos sa ating video dahil kukuha tayo ng ubod ng saging. Marami pong saging dyan, oh. Maghahanap po tayo ng uh, natumba na kaya na na-harvest na ng saging, puputulin natin at kukunin natin yung kanyang ubod at ibibigay sa kanila. So dyan po guys, uh, see you sa ating next video.